What's up, mga ka-home friends ko dyan? DGC is back. Naa ta karon diri sa atbang sa SM. Mao na ang gihimong SM expansion. Ayan. Kung nakita ninyo diri dapit, naa siya color yellow. Ayan na poste. Butangan na siya na og canopy kay naay mga gamit diri ay. Ano? Asa nga na? O, gikural na siya. Ayan, og nakita. Dugay-dugay na sa tawa ka video diring dapita. Nay, shout out, sir.
Wala ra.
<laughs> Ah, wala ra. Okay ra day. Ayan. Na, to tanawon. Daghan na siya mga gamit day diha nakatambak, mga ka-DJ, ayan oh. Mao na nga naay kano gihimo nila diha but kuan nagkanopi. Ayan, para kung magbira ang crane kana oh. Kana arong iwas disgrasya. Ayan, daghan man mga gamit diha, mga ka-DJ. Ayan. Unya natunga na siya oh. Eh, sa una wala pa na siya eh, kanang tabon, tabon. Ayan, gihimo na kuan. Oh, shout out sa mga legit nato dira nga viewers na kay shout out, sir.
Live ka daw.
YouTube, YouTube. Eh. Oh, YouTube. Kaya nato mga kaila dire nga nisinggit og DGC.
Ano tol?
Ayan.
Live. Labo alam.
Ayan.
Ha?
Diha ra day ang canopy, sir. Kana canopy. Oh, wala na. Oh, patasan. Kani. To day din ha. Taas din na na murag linya na, na siya linya. Bota nga ay. Anto day na dito. Oh. Oh. To na yung linya. Kung nakita ninyo na yung mga usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Hanto dito day ang parehan niya ay. Para iwas disgrasya. Ayan. Para og bira-bira sa crane. Para nagbira-bira sa crane, dire naman ko'y mga gamit dire ay. Para nagbira, iwas disgrasya. Ayan. Na dire ang mga uban gamit sa SM.
Ayan, mga ka-DJ, oh. Ayan oh. Tingdag ko ah. Ayan. Yan, shout out sa mga legit nating viewers dyan. Neil Gonzales, kay Edgar Gonzales, shout out kay Juby Ladanan, Rudy Babatido, Adukins RDD. Mga legit natong viewers diha. Kabi Carabuena. Ayan. Dako-dako nam ilang na nahimo. Nahuman nga trabaho dahil diri, mga ka-DJ. Ayan. Boss, unsa na nga layer? Third floor na ano? Third floor na? Ayan oh. Ah, nanay nagtrabaho diya, mga ka-DJ oh, sa taas. Nabuhusan na ng second floor, boss, wa pa?
Nga pala.
Ah, yan na sa second floor. Katunga pa lang nabuhusan diyan, ya. Tapos di sa taas ay. Ayan. Mao na nga naay nakita ninyong yellow diha kay para maiwas iwas disgrasya. Ayan. Na mga crane, no?
Undang og. Pagkuman mo ron. Undang. Laruan ng undang na nanambo.
Mao na ang Grand Tower.
Ikaw na balik ka balik.
Ayan. Ang update po diha, nanay pintura oh. Karon pa ko kitaan ng pula eh na pintura.
Bitaway panuyo ko.
Ayan, shout out sa mga legit nating viewers diyan.
Hi, I'm friend of your one vlogger. Welcome to SM Cebu City. Hey, habal-habal. Come to right in the habal. Hey, you want to see my upaw? <laughs> Ah, look my upaw. It's nice. Okay.
Nagkabalabal na ka, sir.
Dong, wa pa maayo.
I'm go to Soy Soy. You know Soy Soy?
Na record ba yung kana ko eh. Post ba niya na sa Facebook.
It's okay. I go duty na ko.
Ay, pangadto sa mong kungkong ka.
I'm going to buy hotel. I'm already in duty. So, bye-bye.
Okay. Mao na yung sitwasyon diri, mga ka-DJ. Ayan.
Pinakalit update ra niya ato ang mga ka-DJ. Sa mga nangutana og asa gyapon ang parking sa SM to gyapon dito ay. Yan, sa una parking nga entrance dili pa yan pag padung ka sa cover parking dito gyapon. Sa una diri to moagi. Karon wala, close pa kay ongoing pa man ang trabaho. Ayan, shout out sa mga legit ka DJ diha. Ayan. Ayan, ilang trabaho ron, naa na sila sa third floor. Ayan. Ayan, oh. Atong paano, ayan. Ika third floor na, pero wa pa na buhusi ka na nung kuan na. Kana second floor gibuhusan na daw na katunga. Yan, gibuhusan na daw na katunga. Ayan mga ka-DJ. <coughs> Mao ni sitwasyon diri mga ka-DJ. Ayan. Sa mga nangutana nganong naanay harang kani mga gamit ni diri sa trabaho sa SM, pero kani wa kay bawo nga kanahin murag natunga na siya. Ayan oh. Kay Nanay Ali. Ayan mga ka-DJ. Atangi ang atong mga sunod pang mga update. Ayan, shout out. Ngayo lang tag sorry kay karon pa ta nakabalik-balik og update update diri. Ayan, shout out sa mga legit viewers ni DGC. Ayan, shout out sa tanan. Og kamusta? Amping mo sa kanunay. Ayan. Maraming salamat, DGC Vlog, ang DJ na walang radio.